Buti guys kung mo pahuling isda ngayon guys dito. Guys, magandang umaga guys. Dito tayo guys ngayon guys, mag putol tayo ng ano guys, lagdong. Magkuhan tayo ng pagpalunod guys sa ito yung bakal guys. Ang gagamitin natin para ma palunod natin ang ating kawil guys. Kasi ano na guys, wala tayong pangpalunod sa kawil. So guys, guys, magputol tayo guys nitong bakal guys. Ganito kahaba guys ang putulin natin guys, para pag palunod sa kawil guys. Ito kahaba guys.
Ito guys, uh, ito guys ang para pag palunod guys sa ating kawil guys, para magpalunod. Hindi man pwede kung hindi natin lagyan ng ganito guys, kasi hindi man malunod ang kawil, hindi ma ano sa ilalim ng dagat. Lagyan natin ng pagpabigat. Ganito. Ganito guys. Talian ito dito guys. Ngayon, talian natin guys.
Tawag dito sa amin ito guys, kung mayroong tali guys, lagdong na, lagdong ang pangalan. Para pagpabigat sa mga kawil guys. So guys, tali na tayo guys. Talian natin ng nylon ang itong lagdong guys, ang bakal. Ito guys, talian dito ng nylon guys, tapos tinatalian dito guys sa dulo.
Tapos pinasok dito guys. Pasok dito guys. Dalawang ano, ikot. Tapos bir birahon ni guys, oh. Ito guys, tamang pagtali nito guys upang hindi ma hindi makawala guys, di makabuhi guys. Ito, higpitan guys pag bira, paghugot. Tapos putulin itong putulin itong kabila. Ito guys, putulin ito guys. Guys, dati, ganito na guys. Ito. Ganito na guys ang pag ano, ito na ang pagpalunod sa o sa ilalim. Ganito na ang postura guys, ang forma guys. Mayroon ng tali dito. Ito pa rin guys, oh. Ganito guys, oh. Tali nito guys. Ito. Tapos i lambod ya guys, iikot-ikot guys, oh. Kahit sampung bisis o mahigit pa. Tapos ipinasok dito sa naka ano dito na labaw nga nylon. Tapos ipinasok dalawang bisis. Tapos hugutin ito guys, oh. Ito na guys. Tapos putulin itong naka ano dito. Ito. Ito na ang forma guys. Ito na guys. Pwede na ito ilagay sa dulo ng nylon sa may kawil. Ito. Sige guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag video guys. Pag andun na tayo guys. Kasi manghuli pa ako ng pampain namin guys ngayon. Kumuha pa ako ng hipon guys. Tapusin ko lang ito pag pagtali itong mga pinutol kong bakal.
Ito guys, talian ko lahat ito guys. Ito, talian ko ito lahat. Ganituin ko. Tapos pumunta na ako sa dagat guys, manghuli na ako ng pampain namin. Okay guys, dito lang muna guys. Maraming salamat sa pag pag panood guys. Magandang umaga sa inyong lahat guys. At ingat kayo palagi guys. Bye bye guys.
A few moments later.
Ito guys, ang bagong huli na ko ngayon guys, pampain namin guys. Oh. Milos pa guys ang hipon guys. Ito ang pampain namin guys. Buhay pa guys oh. Ito guys oh. Preskong presko guys. Masarap yan kilawin guys. Kalamansi lang katapat nito guys. Kalamansi at saka sili. Ito guys. Uh, nahuli ko ngayon guys. Madali ko na lang, madali ko lang yan kinuha guys. Okay guys, dito lang muna guys. Bye bye, ingat kayo palagi.
Two hours later.
Guys, magandang umaga guys. Nandito na tayo guys sa payaw natin guys. Dito tayo mangisda guys. Ito, ang payaw natin guys, ito. Dito tayo mangisda ngayon. Buti guys kung mo pahuling isda ngayon guys dito. Guys, kalapiyon guys oh.
Buti karon guys kung magpahuli guys kasi walang alon guys oh. Linaw. Linaw ang dagat guys. <clears throat> Ano guys. Minsan man lang guys na sibad. Kaya lang mainit masyado ang araw guys. <clears throat> Oh, guys. Hugnas guys, hugnas. Kinuha lang pain. Maraming painanan guys oh. Maraming kawil. Kailangan guys mo painan pang maka makahuli. Pero minsan wala rin. <clears throat> Minsan lang na sibad guys. Salay-salay. Sige guys, dito lang muna guys. Mag-up, mag-update na lang ako mamaya guys. Mamaya tanghali. Sige guys, dito lang muna. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito na ang isda natin ngayong araw guys. Siyam na pinggan lang guys. Dito lang ninahuli sa payaw natin guys, sa atong, atong arong. Dito guys. Kabayas yan guys oh. Ah, kayak yan guys. Oh, halo lang guys. Siyam na pinggan lang guys lahat guys. Pero okay na guys. At dito lang muna guys. Maraming salamat guys sa panood. Ingat kayo palagi guys. Bye bye.